Wala na, total wreck talaga siya. Sira hanggang...
Hindi, hindi na to pwedeng maayos, sir.
Oh, hindi. Kung maayos man, puti kong tumakbo ng maayos. Hindi, ah, wala na, alanganin na yan.
Ganito inilarawan ni Peter ang sinapit ng kanilang sasakyan. Kwento niya pasado alas otso ng gabi kahapon June five nang iwanan nilang nakaparada ang kanilang sasakyan sa kahabaan ng Purok seven, Barangay Irisan para kumain.
Yung ito, yung sasakyan namin ngayon, wala na, total wreck na kasi harap at likod yan na na-sandwich.
Mabilis di umano ang takbo ng sasakyang sumalpok sa mga sasakyang nakaparada.
Mabilis ang takbo niyang paakyat. Eh, may sumisinyas yatang sumusunod sa kanya na yung preno daw niya sa harap o gulong niya sa harap o parang nag-i-spark. Pero ang alam siguro ng driver, nakikipagkarera. Kaya mabilis na paakyat. Kaya yun, nung siguro uminit yung gulong niya, pumutok, na-outbalance na siya. Sige, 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 sige. Yan, okay?
Isa lamang ang sasakyan ni na Peter sa dalawang nadamay sa insidente.
Base sa initial na investigation, galing ng Parañaque itong driver ng suspect, so paakyat siya ng Baguio City. When they reach yung uh, uh, accident area na yon is nawalan siya ng uh, control sa manubela at nabunggo niya yung uh, nakaparadang sasakyan.
Sa kabutihang palad, wala namang nasugatan o nasaktan. Napagkasunduan na raw nila ang pag-aareglo ang problema.
Oh, yun na nga eh, kung anong hahabulin namin. Kaya ano naman yung license niya sa police station, pero aanhin namin yun kung wala kaming agreement. May conduct na kami sa kanila pero ayaw nilang angatin. Kaya sabi ko bago umalis itong sasakyan na nakatuwing, o tanungin muna namin yung mga polis kung anong sasabihin nila.
Pansamantala muna nila itong tinakpan ng trapal habang hinihintay ang pagbabalik ng twenty-five anyos na suspect. Sa tala ng Baguio City Police Office, ito na ang ikatatlong daan at siyam na walo na kaso ng vehicular traffic incident sa lungsod. Sa patuloy na pagtaas ng datos, triple na raw ang pag-iingat ng mga motorista.
Kailangan po uh, i-check yung mga sasakyan bago magbiyahe. Tsaka ingat na lang, ingat po sa pagmamaneho. Ganun lang po.
Ayun po, and then lalo na po ngayong tag-ulan, sir.
Opo, uh, madulas yung mga kalsada natin.
Sa Baguio City Police Office, uh, we are now intensifying yung ating um, King of the Road uh, ordinance. So actually we already apprehended uh, about mm, more than three hundred na violators ng King of the Road kasi uh, especially dito nga sa Central Business District where maraming mga uh, accidents na mga nangyayari.
Iba yung pag-iingat at pagiging alerto pa rin naman ang paalala nila sa mga motorista, lalo na't nagsimula na ang panahon ng tag-ulan. Vanessa Bugtong, R N G News.